Lalaki pala yung katabi niya, tingin ko asawa niya 'to eh. Akala ko naman dalawang babae. Kaya nagtaka ako kanina. So isang babae lang pala 'to, tas asawa niya yata yun. Teka. Parang may nakita. Wait. Mga kaparing, kung pagmamasdan natin yung itsura nung nakaitim na biglang lumitaw, no? <laughs> Na naghubad ng <laughs> panty ng babae. Ito seryoso mga kaparing, ah. Para siyang tikbalang, di ba? Di ba sa atin, yung itsura ng tikbalang is ganun na ganun? Parang mahaba din yung buhok niya, kulay itim siya, mabalahibo. Parang yun din yung itsura nung nagpakitang nilalang kanina na naghubad ng salawal ng babae. Hindi ko alam kung anong balak nun. Ito parang merong inaano yung babae. Teka, panoorin natin. Anong ginagawa niya? Panakot? Teka. So, naiyak yung babae. Okay. And then,